Welcome back, mga KA-ALDUB. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mr. Destiny. At magbibigay na naman po tayo ng pinakama maiinit na mga kaganapan po sa Instagram, sa Twitter at sa Facebook. Siyempre sa TikTok na rin po. Marami po kasing kumakalat yung mga video na kung saan nga po yung interview ni Richard Faulkerson binabato po sa AlDub. Binabato po yan sa mga ayaw po sa KathDen. Especially yung mga kumbaga AlDubnation. Di po ba? Bakit nga po ba tahimik yung KathNiel fans kapag KathDen ang pinag-uusapan? Kasi alam po nila at kinausap na po sila. Sarsuela lang po din yun. Alam po kasi nila na may pelikula si Alden at si Kathryn. Kaya normal na lang po yung mga issue na ganyan. Although yung iba nagsasabi naman sa atin, hindi, napanood ko nga sa 24 oras na kumbaga si Richard Faulkerson may ganito, tapos may nabasa pa akong at napanood na interview rin ni Alden. Lahat po yun, kumbaga showbiz lang. Huwag niyong paniniwalaan. Kumbaga may mga pagkakataon na para lang po sa pelikula. Ba't hindi po nila tinatanong yung private life ni Alden? Bakit wala nagtatanong sa mga yan? Di po ba? Kasi hindi ko naman sinasabing hindi maganda si Kathryn. Wala naman po tayong pinupunto na si Alden ayaw niya kay Kathryn dahil hindi maganda. Remind ko lang po sa inyo, lahat po ng mga kasuotan ni Kathryn, sexy sexy, sobra. Yung mga post niya, yung mga kaganapan niya. Sa tingin niyo po, papayag po ba si Richard Faulkerson na ganong kadering yung suot niya? Na ganong ka-sexy yung suot niya? Nakitang-kita mo na. Di po ba? Although sabihin natin, normal lang yan, Mr. Destiny, kasi sexy si Kathryn eh. Kailangan ipakita niya kung gaano siya ka-sexy. Kailangan iparamdam niya na super hot siya sa paghiwalay nila ni Daniel Padilla. Remind ko lang po sa inyo, sa ibang lalaki po, normal lang yan. Okay lang po talaga yung mga ganyang ka-sexy. Pero si Richard Faulkerson yung tipo ng artista na ayaw na ayaw niya. Alam to ng Alden Fanatics. Alam to ng mga taong malalapit kay Alden. Po ba? Kaya nga sinasabi ko ito para lang klaro. Para lang po sa kaalaman ng lahat. Although yung iba nagsasabi hindi nagre-react. Naku, hindi naman totoo sinasabi mo, Mr. Destiny. Hindi nga nagre-react ang mga fans ni Alden Richards. Remind ko lang po uli, Galit po kasi sila sa AlDub. Galit po sila sa mga ibinabalita ko. Pero deep inside, sa kalooban nila, alam po nila na oo, totoo yung mga sinasabi ni Mr. Destiny. Lalong-lalo na po yung mga 2015 naging fans ni Alden. Although sabihin na natin 2010 marami na siyang fans. Ibig kong sabihin yung bumulusok 2015. Alam po nila yan, kaya lang syempre hindi naman po yan magpo-post para sabihin kakampi ako. Hindi yan magpo-post na nako si Mr. Destiny ganito ganyan, totoo lahat yan. Di po. Bagkus batikos nga po yung aabutin natin. Di po ba? Well, punta po tayo dito po sa pinaka-latest na post ni Richard Faulkerson. Although, pinost po ito ni-repost lang ni Alden na may ganap po siya. Di po ba? Yan naman po yung kagandahan niya sa channel ni Mr. Destiny. Lahat po ng mga gusto nyo pong mapanood, mapakinggan, malaman patungkol po kina Richards at kay Maine. Kaya yung iba, lagi pong nakatutok sa channel natin, nag-aabang ng mga update, nag-aabang ng mga balita, di po ba? Kaysa i-post ko yung video nila Kathryn at ni Alden na inedit. Although maganda, masarap lalo na po pagkat din ka. Masarap dahil, kumbaga, tignan na lang po natin pagkatapos na pagkatapos ng pelikula, ano na mangyayari? Baka may issue na balikan kuno, may issue na naman si Kathryn na iiyak na naman, di po ba? Well, hanggang dito na lang po yung updates natin ha. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at mga sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mr. Destiny. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.